Ah, kana dali oh. Ayun na sila oh, mga bibi oh. <laughs> Gutom na. Cracker! At si Cracker. Si Cracker. Mabait to. Eh, nakamabait na bibi. Cracker, Cracker. Snow. Ito si Rascal. Oh. Si Baby Rascal. Oh, ito si Baby Pixie. Ay, ayun, be. Ito, oh. Cute ng baby na to. Kulit. No. <laughs> Makukulit na ako, baby. Ito si Baby Bruno na makulit. Ang makulit na to. Si Baby Bruno. Mo, dali, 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 dali. Kukulit sila. Laro muna sila bago. Maaga silang kumain eh. Bruno! Ano ginagawa mo? <laughs> Ano niyo yung sabon? Ah, shh. Rascal! Naaway. Ano ka na? Kana, oh, behave man sila, oh, behave man. Oh, shh. Bruno! Bruno! Ay, awayin si Cracker. Diyan na, babay na. Maglaba na tayo.